Hello, good morning po. Magbibideo na naman po si ateng. Hello. Good morning, Danny. Good morning, Danny. Good morning, Danny. Saya-saya ni Danny. Oh. Good morning, Danny. Good morning, Danny. Ah, si Roski naman. Good morning, Roski. Roski, good morning. Good morning ka sa video ni ateng. Good morning. Hello, hello. Ito po, ikot-ikot lang po tayo dito sa bakura namin. Yan po. Yan po yung bakura namin. Ikot-ikot lang po tayo. Pakita ko lang po sa inyo mga friend. Yan po yung bakura namin. Ikot ko lang po kayo. Ito yung bahay namin maliit. Dito ko lalagay yung mga halaman ko pag winter na. Tapos ito po, dito yung mga tanim ko, mga talbos ng kamote. Ewan ko kung tutubo po yan. Ayan o. Oh. May, may natira pa yung isa, dalawang milon dyan, peraso, may kamatis pa dyan. Yan po yung bakuran ni Pau. Yan po, dyan nag-iikot yung aking mga aso. Tapos ikot po tayo dito. Ito. Dito po yung mga halaman ko. Yan o. Yan po, yan. Yan po yung mga halaman ni ateng. Mga siling labuyo, siling pakinggan, tsaka ito'y kamatis. Sari-sari po yan. Meron dyan mga pulang mangga, sili, yan, kamatis. May patatas ako dyan, may suha, yan po. Tapos po ito, yung lemon, suha, mangga. Yan po yan nakatanim dyan, suha, lemon, mangga. Tsaka po may ano dyan, ano ba yun nandyan? Avocado, yan po. Tapos po dito, nagagawa po ako ng compost dyan. Eh, tumutubo po yung ano, yung mga lagay ko mga buto, ano, ng, ng melon na yan po. Eh, hindi ko na po tatanim yan kasi mamamatay na po, winter na po dito. Ayan po, ikot po tayo. Ayan po, dyan po dati nakalagay yung mga halaman ko. Tinanggal ko po kasi mahangin kagabi. Po dito tayo mga friend. Tapos meron po R V dyan. May nakatira po dyan. Pamangkin po ni Michelle. Dito po tayo. Kita niyo po mga friend. Ikot ko lang po kayo. Dito po yung garaheng isa. Tapos yung, yung po yung kotse ng pamangkin ni Michelle. Tapos ayan po yung halaman ko. Ito yung halaman ko. Laki na, di po ba? Yan, laki na, oh. Ang laki-laki na po ng halaman ko. Tapos yan, may tanim din mga halaman na yan.
Nakatanim ng halaman. Hmm. Yan. Tapos may Christmas light na siya. Naka-ready na yung Christmas light niya. <laughs> Ang galing. Hulog na yung kanilang ano, kumot. <clears throat> Tuyo na to eh. Ito. Yan pang kalimbang-kalimbang. Ito po yung halaman ko. Hanggang dyan po yung lupa ni Pao. Yan, yan. Ito po yung halaman ko mga friend. Pakita ko lang sa inyo. Hindi naman po actually halaman yan. Tumutubo lang po dito yan. Siguro po mga dala ng ibon. Yan. Tapos di ko na po pinatay yan. Malaki na po siya. Ito po basketball ng apo ko. Tapos ito yung sasakyan ni Michelle. Hindi ko na pak- Ito po yung likuran ng bahay ni Pao. Yan po garage po yan. Yan nakaparada yung kotse ni Pao. Tapos ito po hanggang dito po yan. Yan kanya pa rin po hanggang doon may, sa may stop na yan. Tapos dito po, ito po yung harapan ng bahay niya. Kita ko lang po sa inyo mga friend. Tapos dito may halaman. Yan, kinukortehan ko, hindi ko makortehan. Nagkanda bungal-bungal na. Yan o. Dito po. Tapos po, ayun po yung mailbox namin. Yan, hanggang dito po yan. Ito po yung harapan ng bahay namin. Yan po. Yan po yung pintuan. Yung pinakita ko po sa inyo kanina, likuran po yan. Tapos po ito, ito may puno po rito, napakalaki. Tapos ito pa po isang puno. Sobrang laki po yan. Yan o, laki-laki po yan. O. Kita po niyo mga friend. Ito po likuran po ito. Dito sa gilid, yan. Yan dyan. Yan. May halaman din doon. Tapos may puno din dyan. Yan, may puno din. Yan, may puno din. Yan. Yung hanggang doon po sa may bakod na puting yun. Kay Paula yan. Tapos dyan po, ayan po yung may silang yun. Diyan sa kanya pa rin po yan. Yan. Ayan po. Oh. Ang laki po ng mga puno. Yung nakikita niyo po ako nagbibideo. Diyan po ako nagbibideo. Ayan po.
Yan po mga puno yan. Yan punong yan. Naghalambitin ako dyan. Dyan sa punong yan. Diyan po yung punong yan. Diyan ako naghalambitin pag nagbibideo ko. Pinapagalitan ako ng anak ko. Baka daw ako mahulog. Yan po. Baka daw mabali puno na yan. Pero matibay po yung puno na yan. Yan po, di po ba pinakita ko sa inyo kanina yan. Hanggang dyan na yun. Yung bahay namin maliit yan. Yan si, si, si Roski. Balik na tayo. Nakita ko lang sa inyo. Tuturo ko naman kayo sa, sa loob ng bahay namin. Ito, ito harapan ko. Ito po yung mga tanim ko mga, ano ba tawag dyan? Orchids? Ay, hindi. Cactus. Yan po. Ayan o. Yan po. Hindi ko lang alam kung mabubuhay yan. Ito po yung snake plant. Ayan. Cactus. Dito po sa kabila. Ito po yan. Bali, isang taon na po yan. Ayan. Yung tanim ko yung cactus. Tapos hanggang dun po yun. Oh. Yan po. Hmm. Hindi ko lang po alam kung ano yan. Kung mabubuhay. Ay, buhay na po yan kasi one year na po yan. Ito lang po ang bago kong tanim yan. Yan. Yung snake plant po na yan, matagal na yan. Next, um, isang taon pa po yan. Yung iba po namatay. Namatay po yung iba. Kasi nilamigan sila. Na ano ng yelo, hindi ko na, hindi ko na ano po, hindi ko na, tawag doon, hindi ko nalipat sila, hindi ko natakpan ng plastic. Hmm. Kaya dito muna tayo sa loob ah. Pakita ko lang po sa inyo. Dito po yung ano namin. Dito yung pag nag-exercise si Tolits, nagaganyan siya. Ano na. Tapos dito po yung sunroom namin. Sun, sunroom, tawag dito. Ewan ko kung ano yun. Basta sunroom yan.
Tapos po, dito po yung dining room. Tapos dito po yung kitchen namin. Dito po yung kitchen namin yan. Ito po kwarto namin. Tulog pa po yung asawa ko eh. Tulog pa po yung asawa ko. Tapos po dito yung garage namin. Yan. Ayan po yung kotse ng anak ko. Ang garage namin. Tapos po dito yung sala. Dito po yung sala namin. Ito po yung sala namin yan. Kita ko lang po sa inyo yan. Yung sala namin. Tapos po, dito po yung room ng apo ko. Tapos diyan po yung room ng ni Paula. Ito bodega. Dito yung comfort room na isa. Yung comfort room isa nandun po. Yan, tapos na po. Tapos na ako mag-tour sa inyo. Magdidilig na ako ng halaman. Ay, hindi, blower muna natin yung mga dumi. Kasi ang daing dumi, oh. Gawa nila Dani yan. Aray ko. Blower ko lang po ito. Ang dahil po ano? Balahibo. Ay! Doon ka, doon, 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 doon. Doon, sa labas. Dahil po ano? Tuklap na to. Dahil po kasing ano yung balahibo.
Dahil ng mga kalat. Kalilinis lang po ng anak niya to. Isang araw. At dito mga salamin, nilinis niya. Kasasampa ng aso. Alis dyan, Danny. Ay, Roxy. Kaya kalat po nila Danny yan eh. Kulit po yung mga yan. Dito din. Ang lakas po ng hangin kagabi. Kaya marami ano, marami pong mga dahon-dahon. Lagyan po natin tubig to. Diyan po naliligo si Danny pag ano. Ano po, walis po dito, bihira pong gumamit. Blower po ginagamit nila.
Takot po si Danny sa ano? Sa blower. Oh, Roski. Mag-ano naman kayo dito. Aray ko. Ay, saan ba yun? Charge. Yan. Meron na. Ba't wala? Walang charge. Yan, nakasaksak. Aray ko. Yan na. Tapos dyan. Aray ko. Magdilig na po tayo. Ano ba? Naku, madadapa po ako sa mga aso ko. Aray! Dilig na po tayo. Aray ko. Mm. Dinidilig ko po itong compost. Ala, namatay na naman. Aray ko. Ano ba yan? Pagod naman ako.
Diligin po natin. Namamatay po yung mga halaman ko sa init. Grabe po init. Kailangan mamulak, ay no, mamunga na tong kamatis na to. Magwi-winter na. Mamamatay. Mahirapan ako maglipat doon sa bahay na yan kasi sa daet po na yan. Mapagod ako niyan. Tsak. Sana huwag kainin ng ano yung halaman ko. Ng mga bubuli. Tsaka ng squirrel. Squirrel po yung nangangain dito ng halaman. Tsaka yung ano, bubuli, tsaka ibon. Yan po yung kaaway ko dito. Yung maliit na bubuli. Oh. Ililipat ko po pala sa malaking ano, yung kamatis ko. Naghanap ako ng ano na. Ay, meron akong dalawa pala doon. Ililipat ko po yun, tsaka isa. Dalawa. Hindi ko alam kung... Wala, hindi ko na alam kung alin ang labuyo dyan.
Aray ko, untog pa ako. Ito po labuyo yan. Labuyo po, namumulaklak na. Ang galing po, ang liit-liit namumulaklak na. Di po ba pag namumulaklak, mamumunga na? Pag ano, paglabas ko po kagabi, tumba na po yung mga yan. Yung melon ko. Tignan natin yung kamote natin. <clears throat> Ito yung kamote. Tapos may isang repolyo. Ang hirap po pala. Tumatanda na. Mahingal na. Mahingal na ako. May dalawang melon pa po dyan. Kaya lang bulilit. Hindi ko lang alam po kung mabubuhay pa. Yun po, namatay na yung kamatis ko yun, no? Namatis, namatay na sa init. Grabe po kasi init dito. one hundred eleven, one hundred nine, one hundred. Ngayong maga, ano na, seventy-seven na ngayong maga. Ang init na po. Grabe. Grabe po init. Di po ba yan basang-basa? Mamaya po mga tanghali yan. Tuyot na tuyot na po yan. Tulad po nitong mga to. Um, di po ba basang-basa sila? Mamaya yan, mga tuyot na po yan. Kaya dinadaihan ko ng tubig kaso natutuyot din sila.
Sayang naman po kung pababayaan ko yan, eh, may mga bunga na po yan, eh. Di po ba? May mga bunga na po yung sili ko yan. Nakakatuwa na po yung mga yan. So, huwag kainin ng ano, squirrel tsaka labuyo. Ay, ano, ng mga, ng mga ano, ibon, squirrel, at saka ano pa ba yun? Hmm, tapos na po tayo magdilig. Pagod ako, mga friend. Ang ano na lang tayo mag kunin natin, lilipat po natin yung ano, yung kamatis. Yung kamatis po, lipat po natin. Aray ko. Kaso dalawa lang yung, yung malaki kong container. Oh. Wala akong container na malaki. Saan ako hahanap nun? Ay, maliit lang yung container ko. Kita po ba? Yan. Tignan po natin ito. Ah. Kita niyo po ba? Gusto po. Ah. Putulin po natin. Wala po ako ano, container na ano, ito na lang. Wala pa pong malaki. Ililipat yun.
Saka ito, pwede. Pwede ito. Lipat natin dito yung ano. Yung mga ano ko eh. Mataba. Yung pataba ko ito. Ito isa. Hmm. Ito. Paano yan? Dito muna po kayo ah.